So ito nga po mga kabatang helmet, super mabilisan lang to. Sino nga ba yung ka-textmate ni Mayora VP Leni Robredo? At sabi nga niya, matagal na daw silang magkaibigan. Kaya nga textmate, di ba? So ito, panoorin po natin.
So, malaking tulong. Pero kami po ni Senator Joel, matagal na kami magkaibigan. Kasi yung asawa ko, yung DILG secretary siya, magkasama na sila kasi TESDA secretary doon si Senator Joel. So, ano to, textmate. Kaya nung nagplano tayo, sinabi ko lang, andito ka ba sa Monday? Sabi niya, anytime, sabihan na lang ako, nandyan ako.
Isa yan sa mga highlights mga kabatang helmet, no? Nagkaroon nga ng courtesy call si VP Leni, si Mayora VP Leni sa Senate, kay Senate President Chiz Escudero. At doon nga niya nasabi kung gaano na sila katagal magkakilala ni Senator Joel Villanueva, o diba? Nung pambuhay si Sec Jess at ito namang si Senator Joel ay chairman or secretary pa ng TESDA that time. So talagang mag-textmate na sila ni VP Leni. Pero ayun nga mga kabatang helmet, sana suportahan natin lahat ng programa, lahat ng proyekto ni Mayora VP Leni for Naga at sana soon para na sa buong Pilipinas. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa mga in-upload po namin ni Videographer. At i-comment nyo na dyan kung anong masasabi nyo hinggil naman sa pagbisita ni VP Leni nitong nakaraang Lunes sa Senate. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niyo, nag-helmet din ang buhay keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Tandaan niyo pa ba to? 10-7.